Ikinalugod ng sektor ng agrikultura ang inilabas na Certificate of Registration ng Food and Drug Administration para sa bakuna laban sa African Swine Flu o A S F. Ayon kay Representative Nicanor Briones ng A G A Party List at Chairman ng Pork Producers Federation of the Philippines Incorporated, bagamat wala pa silang nakikitang magiging epekto nito sa presyuhan ng baboy dahil libre pa itong ipagkakaloob ng gobyerno, malaking tulong at matagal na itong hinihintay ng sektor ng babuyan. Naglaan naman ang Department of Agriculture ng three hundred fifty million pesos para sa pagbili ng mga bakuna at ipapamahagi sa mga apektadong lugar ng A S F. Ayon sa D A, nasa one hundred fifty thousand na bakuna ang agad nilang dadalhin sa red areas ng A S F, partikular sa mga lalawigan ng Batangas at Mindoro na sisimulan sa susunod na buwan. Nagpasalamat naman ang sektor ng mga magbababoy kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior dahil sa ipinagkaloob na libreng bakuna kasabay ng kanilang hiling na sana'y isunod naman ng pamahalaan ang bakuna kontra bird flu.
Natutuwa kami at nagpapasalamat sa ating Pangulo, sa Secretary Kiko Laurel, uh, at tayo ay uh, napag, napagkalooban ng uh, libreng bakuna. Yan ang isa nga ay malaking pag-asa na dumarating sa ating mga magbababoy na matagal nang uh, pinahihirapan ng sakit na African Swine Fever.